Welcome back, mga Kaili. Dito naman tayo. Panibagong episode na naman tayo, Kaili. Sana magugustuhan nyo. Panoorin nyo hanggang sa dulo, Kaili. Napakasimple lang ang ating gagawin for today. Kasi ang request ng anak ko, Kaili, fried chicken. Ngayon, lalagyan lang natin ng twist. Babaguhin na lang natin yung request niya. Gagawin lang natin na buffalo chicken wings. Kaya, yung Kaili, yan ang request natin. Anong episode natin ngayon?
Chicken wings.
<laughs> Yan. Tumpak. Yung Kaili, papakita ko sa inyo, napakasimpleng sangkap lang, Kaili, at madaling sundan para sa ating buffalo wings. Kaya ano pang hinintay nyo? Handa na ba kayo? Tara, samahan nyo ako. Let's go! Kaili, ito yung chicken natin, Kaili. Ito yung wings natin. Hindi na natin siya puputulin, Kaili. Iyanan lang natin. I-fried na lang natin siya ng buo. Imamarinate pala natin ito, Kaili, ng mga kalahating oras. Gamit lang natin ng paminta at asin. Yan. Tapos ito yung sangkap natin. Butter, bawang, siyempre harina. At meron tayong ano, Kaili, linga. Tapos siling green, lalagyan natin ng siling green para mas maanghang. At pamintang durog. At meron tayong kalamansi. At siyempre may banana ketchup. At meron tayong sweet, spicy, extra spicy sauce. Kaya napakasimple lang para sa ating episode for today. Gagawa lang tayo ng Kaili style na buffalo wings. Kaya shout out muna tayo sa ating mga silent at solid na mga subscribers natin dyan. Kaya shout out QMD Department, shout out Jipoyoy, Gilbert Santos, Hero, Kim De La Vega, Chris Molina, Glenn Agaton, Lorenzo Borja, and Gerald Abilla. Kaya maraming maraming salamat sa inyo, mga silent viewers natin. And ECX ng Cameroon, shout out mga idol. Sonora Boys, Alabang Boys, and Walk Riders. Shout out sa inyo dyan. Kaya Coffee Boys, ano pang hinintay nyo? Tara, handa na ba kayo? Let's go!
Hindi na pa.
Yung Kaili, mamarinate muna natin to, Kaili, ng kalahating oras, Kaili. Lalagyan din ng paminta. Pamintang durog, Kaili. Yan. Tapos, iodize.
Yan. Napakasimple lang Kaili. Mikos-mikos natin yan. Yan. Mga kalahating oras lang Kaili bago natin siya ipa-fried. Napakasimple lang ang sangkap nito Kaili at madaling sundan. Kaya panoorin nyo hanggang sa dulo kung paano tayo gumawa ng buffalo chicken wings Kaili style. Kaya himasin lang natin Kaili para mag-absorb yung magpantay yung ano Kaili, yung iodized na nilagay natin. Baka sa kabila maalat, sa kabila hindi dahil hindi natin na maganda pag-mix. Mix lang natin yan Kaili. At mamaya, pa-fried natin yan gamit ang ating harina. Kaya nilagyan lang natin ng twist ang request ng anak ko. Gusto niya lagi Kaili fried chicken. Baka kayo Kaili maumay kayo sa ating video kaya ginawa natin ng twist. Kaya gagawin natin siyang buffalo wings. Yan Kaili, okay na yan Kaili. Update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili, habang hinintay natin Kaili yung anak ko, ini-slice na Kaili yung kalamansi. Yan lang naman yung sangkap natin at bawang. Ay lang Kaili, tapos lalagay lang natin ng twist, lalagay tayo ng siling green para medyo may drama ang ating gagawin na buffalo wings. Kaya yan Kaili, update ko lang ulit mamaya kasi magpa-fried pa tayo Kaili.
Ano pa?
Yan Kaili, pagkalipas ng kalahating oras, lalagyan na natin ng ano Kaili. Lalagyan na natin ng harina para sa ating manok. Para ma-fried na natin Kaili. Yan. Yan, mga ganyan muna karami Kaili para hindi masayang. Yan. Tapos ito na yung manok natin. Wow, ang bango. Lalagay lang natin yan. Napakasimple lang Kaili. Yan. Tapos takpan natin para maalugin lang natin Kaili para mabilis. Napakasimpleng Kaili, alog-alog lang. Yan. Pwede na ito Kaili. Yan, di ba Kaili? Ang bilis. Kuha lang tayo Kaili ng pang-ipit.
Ano pa?
Yan Kaili, okay na ito Kaili. Ano? Wow. Simpleng-simple lang ang ating buffalo wings. Para hindi na magdikit-dikit Kaili yan. Para hindi gano'n siyang makapal Kaili. Yan.
Tapos, ilagay ulit natin Kaylee yung tira natin. Same process lang din Kaylee. Yan. Lagyan natin siya ng konti. Yan. Saktong-sakto na yan Kaylee. At alugin natin. Yan Kaylee, pwede na. Magpa-fried na tayo. Let's go!
Na pa.
Yan ang Kaylee, nagpapainit na tayo mantika. Mag-umpisa na tayo. Let's go! Yan. Ito lang yan Kaylee, mga ito lang. Dalawang salang lang Kaylee. Yan. Yan Kaylee, update lang tayo ulit mamaya. Wow, check natin Kaylee, namumula-mula na. Wow. Ibalik lang natin Kaylee. Wow! Pwede natin lagyan Kaylee, mainit na. Yan Kaylee, update lang tayo ulit mamaya pag kukunin na natin yan. Yan Kaylee, okay na. Kunin natin Kaylee. Wow. Lagyan natin ulit. Napakasimple lang Kaylee, oh. Wow! Ang ating chicken wings. Yan. Yan Kaylee, update ko ulit mamaya. Yan Kaylee, kunin natin. Wow! Okay na to Kaylee. Palamigin natin ito si Kaylee bago natin ipa-fry ang ating mga sangkap. Wow! Panalo Kaylee. Oh, nagugutom si Boy Mukbang Kaylee. Oh!
Yan, Kaylee, update ko ulit mamaya. Palengkin muna natin.
Pila pa.
Yan, Kaylee, mag-uumpisa na tayo. Tara. Unahin natin yung butter, Kaylee. At mainit na rin yung kawali natin. Yan. Lagay na natin yung butter natin. Wow. Habang pinapano natin yung butter, Kaylee, ilagay na natin yung bawang. Yan. Maraming bawang, Kaylee, para mas masarap. Napakasimple lang, Kaylee, ang ating episode. Buffalo. Buffalo wings. Kaylee. Wow, nagugutom na naman, Kaylee, si Boy Mukbang. Yan. Kailangan natin, Kaylee, maluto yung bawang uma-golden brown. Yan, Kaylee. Wow. Ilagay natin Kaylee, yung siling green natin. Para mas masarap, Kaylee. Optional lang din yan, Kaylee. Pwede rin kayong hindi maglagay ng siling green. Sa atin kasi, Kaylee, kayang-kaya na ni Boy Mukbang, yung anak ko, yung anghang ng mga ganitong kulay green. At mamaya, Kaylee, ilagay na natin ang ating sweet chili sauce. Lagay na natin yan. Mikos lang natin yan, Kaylee. Wow! At mamaya na natin ilagay konti yung ano natin, Kaylee. Suka. Lagay na natin, Kaylee, ang ating banana ketchup. Mikos lang natin yan. Wow! Para magpantay, Kaylee. Wow! Gugutom na, Kaylee, si Boy Mukbang. Yan. Tahan lang natin. Wow! Yan, Kaylee, pwede na natin ilagay ang ating chicken wings dahil okay na yung sauce niya, Kaylee. Lagay na natin yan. Yan. Mikos-mikos lang natin yan, Kaylee.
Para mamaya natin ilagay yung suka. Ilang natin, Kaili, para mag-absorb lahat yung mga sauce para sa ating buffalo. Kaili. Gawin lang natin yan para wow. Para mag-absorb, Kaili, ang ating ginawa. Wow. Panalo na, Kaili, ang ating buffalo wings. At lalagyan na natin, Kaili, ng kalamansi. Yan. Para masarap, Kaili. Yan yung kalamansi natin, Kaili. Yan. Yan. Mikos lang natin yan. Tikman muna natin. <coughs> Wow! Panalo, Kaili. Yung Kaili, titikman lang hurado natin. Yan na, Kaili, titikman lang hurado natin ang ating ginawang buffalo chicken wings.
Hindi, lami kayo, sarap na kayo, Kelly.
Yun. Yan, Kaili, oh. Pwedeng pwede niya ang Kaili. Ilalagay na natin yan, Kaili, para ilagay na natin ang ating ano, Kaili, huling ano natin, Kaili. Huling padrama. Yan na, Kaili, ang ating finished product ng buffalo wings, chicken wings. Wow! Ano pang hinintay nyo, Kaili? Lahat ng hindi pa kumain, sumabay na yung egg ng anak ko, Kaili. Wow! Ano pang hinintay nyo? Tara! Sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog yung rice natin, Kaili. Wow! Ano pang hinintay nyo? Tara na, let's go! Wow!
Oh my God! Wow!
<clears throat> Yung Kaili, katatapos lang natin gumawa, Kaili, ng buffalo wings. Kaya, bago tayo kumain, pasalamatan natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa Lord. Lord, maraming maraming salamat, Lord. Ang blessing na binigay sa amin, Lord. Maraming salamat, Lord. Lord. Maraming salamat, Lord. And God bless our Lord.
Amen.
Amen. Ano pang hinintay nyo?
Hintay nyo.
Tara!
Haba-haba na.
Habhaba na! Tara, Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayo mabubusog. At kumuha na rin kayo ng kanin, Kaili, para napakasimple lang ang ating ginawa, Kaili. Gumawa lang tayo ng buffalo wings. Wow!
Kain tayo, Kaili.
Kain tayo.
Ayos, Kaili, napakasimple lang.
Gabriel.
Wow. Ayos, Kaili, meron pa tayong adobo, Kaili. Binigay ni nanay ko. Ayos. Simpleng-simple lang, Kaili. Pwede na yung sundan, Kaili, ang ating ginawa. Madali lang. Nilagyan lang natin siya ng siling green para mas sumasabi. Ang ganda, Kaili. Alam mo yung ulam natin.
Ganda tayo, masarap ang ulam natin.
Ikaw, nagpapakitin! Ikaw ako. Baba!
Ayos, Kaili. Nilagyan natin ng twist, yung request ni Boy Mukbang, Kaili, na fried chicken. Panalo.
Suwabe Kylie yung sauce niya. Sarap Kylie, medyo spicy. Sumipa Kylie yung nilagay natin. Ayos. Panalo. Ayos Kylie, suwabe. Spicy. Ganado Kylie si Boy Mukbang. Sumipa Kylie yung spicy na nilagay natin na sweet chili sauce na spicy. Ayos.
Ganda.
Wow! Panalo tayo sa Cebu Mukbang. Wow! Panalo. Yung Kaili, solve na naman tayo. Liligpit muna namin to. Yung Kaili at solve na naman tayo sa simpleng episode. Huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye!